Nasaan na yung lalaki na yun? Baka siya talaga yung aswang, no? Yung wakwak.
Ano bro?
Oh, lumipad bro, wakwak. Wakwak. Uy.
Bakit naman?
Hala. Saan ba banda yun?
Pa, pa, patuhan mo no pa.
Parang lumipad siya ulit bro nung sinundan natin.
Ah bro, patuwik si bro.
Uy.
Ito mo, patungo doon.
Putik tiil na wakwak to.
Kaya pala malak, ano, may buwan.
Kaya siguro bro dahil maliwanag yung buwan ngayon, aktibo sila.
Maliwanag yung buwan. Ano? Aktibo sila ngayon. So ngayon bro, aswang naman, o wakwak naman yung encounter natin ngayon.
Uy.
So hindi pa rin tayo kumpiyansa bro kasi kagagawan pa rin ang demonyo.
Ano pa rin yan? Uh, alipin pa rin yan ng demonyo na yan.
Ang alipin ng demonyo.
Na ano sila ba? Na ginamit yung katawan nila. Napakasukal dito bro. Mag-ingat tayo sa ahas.
Baka maraming mga king cobra dito mga kaidol.
Baka may sumunod na aswang dyan. Baka nilinlang ulit tayo.
Huwag tayong, uh, hindi lang tayo magkumpiyansa bro.
Sige.
Sobrang sukal mga kaidol. So yung aswang mga wakwak mga kaidol, yung mga patungo doon. So siya, palapitin natin siya. Hindi tayo siya, uh, hindi tayo lumapit.
Wak, lumapit ka wak.
Kailangan siya palapitan natin.
Aswang, lumapit ka aswang.
Malakas naman.
Hindi ka namin gagalawin.
So kapag ano bro, dakip natin aswang, kunin natin yung mutya niya.
Oo.
Pwede natin gamitin yung mutya niya bro kapag makuha natin.
Ano ba? Pa, ano natin ba? Para uh, hindi na siya magiging aswang.
Oo.
Magiging normal na siya na tao ba?
Pwede naman natin siya tulungan bro kapag gusto niya.
Oo.
Kapag ayaw, di tiwasin.
Mga ano yan eh. Lalo na yung mga tao na masama bro. Mas madali silang mabiktima ng kasamaan.
Mm.
Kasi may meron na silang ano sa sarili nila eh.
Sa utak nila ba?
Kasamaan, na, may masama na silang ano. So, hindi na mahirapang pasukin yung ano nila ng demonyo.
Baka, baka yun na yun bro, yung taong tumakbo, baka yun na yung aswang na wakwak na lumipad kanina.
Oo. Yung palagi sumusunod kagabi, no?
So, kung baga ano, ah, nakatakas na, tumakas siya. Pero, hindi pa rin titigil, ah, hindi, hindi, hindi pa rin tayo titigil dito sa paghanap ng baka may
Oo. Labasan siya na ngayon, sila ngayon.
may iba pang aswang dito, may iba pang wakwak.
Uy! Oh.
<laughs> Tik madulas bro. <laughs>
Oo. Madulas talaga yan, bro.
Ganito talaga yung pang mangyayari bro kapag hindi masyadong malakas yung ulan, mabasa, mga ano lang.
Hmm. Oo. Hindi siya maanod.
Oh, madulas.
Hmm. Kanina talaga makadul bisa pag nakaboots ka, ma madulas talaga, oh.
Madulas talaga. Buti na lang hindi tayo na bumuto.
Buti bro, na, ano, na ayos pa yung ano mo, laging kit.
Hindi, hindi to. Wala, nasira na talaga yun.
Sira na yan.
Iba to.
Hmm.
Ito yung kagaya to kay Sarge, yung ginamit ko. So may bali na rin ito.
Bali.
Nabali yung uh, vlogging kit ko kagabi dahil na na ano sa lupa. Nadulas ako. Nabali tuloy. Kaya di na magamit.
Maliit. Yung malaki. Yung bahay.
Hindi ako, wala akong masyado nakikitang ano dito bro ba, yung yung gagambang inchikoy bro.
Marami yung siko dito, bro.
Marami.
Hmm.
Doon kasi sa amin dati napakaraming inchikoy. Yung yung gagamba na sobrang talawan na kulay dilaw.
Si sekarang bro, nandun na sa nakatira yung gamba sa Hagunoy. Hagunoy. Yung malaya ang dahon. Kung saan yung wakwak na. Natakot sa atin, oh.
Wala na, takot na yung wakwak. Kaya kaya talagang hihina yung views natin bro dahil walang nakikitang wakwak.
Hmm.
Kasi yung wakwak ayaw lumapit, ayaw magpahuli, natatakot.
Ayaw talaga lumapit.
Hindi gaya nung dati na ang dali nilang hulihin.
Tignan mo.
Kasi ano pa ba, hindi pa nila tayo kilala ba, kumpiyansa sila.
Hmm. Ayun, yun.
Parang may ano sa paligid bro.
Kapag makita natin bro, huhulihin ko talaga bro.
Narinig mo yun bro?
Hilig mo?
Ayan oh. May wakwak sa paligid bro. May wakwak sa paligid mga ka-explore. Hanapin natin yan bro para hulihin natin. Para may maipakita tayo. At uh, tulungan na rin, tulungi, tulungan na rin natin para makawala siya sa kapangyarihan ng demonyo at maging bumalik siya sa pagiging normal na tao.
Oo. Walang, walang problema bro. Kasi may pamilya yan.
Oo.
Kawawa yung mga pamilya kapag marami sila, puro aswang. Kailangan natin, pwede tulungan natin lahat. Tapos bigyan natin ng pamamag- pambagong buhay.
Aswang, lumapit ka sa amin, huwag kang mag-alala. Hindi ka namin hindi ka namin sasaktan. Tutulungan ka namin.
Yeah. Hina yung boses ba, no?
Hoy.
Di ba baka marinig ba sa kamera?
Mahina. Nagmamanman lang sila sa atin bro. O siya. Kaso parang nar- nararamdaman niya talaga bro na uh, mapapahamak din siya kapag umatake siya sa atin.
Kapag gusto siya magbag magbagong buhay, ipakita siya.
Ah, uh, siguro bro wala sa isip niya ngay sa niya sa ngayon niyang magbagong buhay dahil uh, hindi niya yan maiisip dahil nasa ano siya, nasa ilalim ng kapangyarihan ng demonyo.
Oo, ano. Pangyarihan ng mga demonyo.
Wala sa kanya. Siguro kung sa kanyang kung normal siya na tao, o hindi siya na ano ng demonyo, nasa isip niya na baguhin yung sarili niya, pero
Pero kapag ano, kapag araw, wala, may sasasak yung isip yan.
si, siguro bro.
Pero sa kapag itong gabi, kapag isang mando talaga sa demonyo, ano na yan, hindi na makikinig.
Hmm. Hindi talaga. Pero
Pero nandito na sa paligid bro.
ano kaya posible natin gawin bro no para ma mapalapit natin sila sa atin? Yung yung kapag nakita nila tayo ay hindi sila mag uh, dalawang isip ba?
Hindi siya, hindi siya matakot.
Oh, hindi sila matatakot sa atin. Tapos uh, lumapit sila. Tapos kapag lumapit sila sa atin, uh, yun na yung pagkakataon natin para hulihin sila at uh, tulungan.
Hulihin.
No?
Ano kaya dapat gawin natin bro para hindi sila matakot? Ah, hindi natin, hindi tayo gagamit ng ano, hindi tayo mag-depensa uh, para lumalapit sa atin.
Oo nga, pero nararamdaman pa rin nila bro.
Kaya po nga, kaya nga. Basta ganyan bro, maramdaman talaga nila kapag may kapangyarihan sa masama.
Siguro bro, pag siguro bro, pag nakita ka ng aswang bro, siguro nag-iiba yung pakiramdam niya, para siyang kada ganun nga wa kasabot nga murag kadala, kadala og papel nga unsa ba?
Hmm.
Hindi niya maintindihan yung uh, nararamdaman niya.
So lumabas ka, wakwak. Alam ko nandito ka sa paligid. Kahit hindi ka pa, ano,
Oh, ayan, may lumipad na naman dun bro. Lumipad yung wakwak bro.
pakpak lang yan din natin, yung boses hindi.
Uy. Bro, ano, ano kaya bro kung mag ano tayo bro, mag magsaliksik tayo dito bro kung sino yung mga taong posibleng nakatira dito sa gubat na to, kung meron man.
Pwede bro. Pwede.
Ah, kasi kung merong mga taong nakatira dito, posible na sila yung wakwak o sila yung aswang ah, kapag gabi na.
May uh, nakatira dito. Sila yung uh,
So, posibleng ganun. So, pag nakita natin bro kung sino yung tao, hindi na tayo hindi na tayo mag ano ba, hindi na tayo maghanap pa.
magdalawang isip.
Kung baga sila na lang yung susubaybayan natin palihim.
Pwede. Pwede bro.
Uh, baka mag mag-transform sila at magiging wakwak sila.
Oo. Oo. Sige, sige.
Uh, hindi naman sa pag-ano sa kanila, pero ano lang tayo, nag iimbestiga lang tayo ba?
Oo, imbestigahan tayo ba?
Oo. Ganito siguro no.
Para para bitaw bro, ano, para bitaw hindi tayo ma maguguluhan din.
Oo.
Para
Kasi kapag ganito, ano tayo, ma, uh, wala tayong ma makikita dahil hindi naman lumalapit.
oo, hindi natin ma-probe bitaw sa mga viewers bro.
Oo.
Kasi uh, ano lang, ah, haka-haka lang. So kailangan talaga natin bro na may mapakita tayo, may ma-document tayo ba?
Oo.
So ngayon bro, kahit wala tayo makita pero narinig natin mga boses pakpak, yung liparan nila. Kahit hindi natin nakita yung katauhan. Pero siguro ano araw, kailangan siguro natin maghanap dito o mag-imbestiga ba tayo dito kung totoo ba na mayroon ditong nakatira dito sa gubat na ito.
Oo. Sige. Puntahan natin to ng araw. Tap, oo, hanapin natin yung kung, kung halughugin natin tong gubat na to, kung mayroong bahay dito o kubo o ano man, baka may nakatirang tao at yun yung iimbestigahan natin.
Oo. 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 Oo nga bro, tama ka bro.
Uh, kung siguro uh, matatakot yan sa atin bro, kung bakit natin si, siya minamanmanan, siguro
Oh, matatakot talaga yan kahit araw bro, matatakot talaga yan.
takot yan. Siguro uh, mamanmanan natin siya nang di niya alam.
Oh, kailangan natin palihim natin na papasukin ba.
Ang palihim ba? Oo.
Oh, kapag may kubo, kailangan hiwalay tayo bro, doon ka bro, dito ako.
Oo.
Pag may tao, tahimik tayo. Pag masdan natin, hanggang hanggang hindi siya makapansin sa atin. So hanggang malalaman natin kung sino siya.
Oo. Ganun yung gagawin natin.
Yung gagawin natin.
Kasi yung kanina, uh, may biglang lumipad doon.
Hmm.
So, paano yun? Hindi na natin yun masundan kasi lumipad na. So,
Pagka naka, umuwi na yun.
Sige, sige. Paano na lang tayo bro? Patuloy na lang ta- ba, ba, patuloy na lang natin tong daan na to kung saan man to papunta.
Oo, patuloy lang tayo. Baka hindi na nag-isa dito ba? Baka marami din.
Oo, baka marami.
Nakita naman.
Ito lang, masyadong madulas tong ano, lupa. Ilog pala to dito bro.
Oo, ilog. Parang dalawa doon sa kabila dito.
May ilog doon, meron din dito. Dalawang ilog to.
Para sa inyo, hindi Y. So mga ka-idol. So hindi na po nagparamdam si Alpha siguro. Ay sobrang sakit yata kapag sobrang sakit yata kapag ano, sobrang sakit sa kanila kapag gumagamit tayo ng kamay. So tama po siguro si mga ka-idol, kailangan po ay imbestiga dito. Araw ba o anong kain po namin para po ay makita niyo mga ka-idol na mayroon talaga. So kapag gabi mga ka-idol, gumagamit po.
Titingnan natin yung ibabaw mga ka-explore. Baka uh, nagtatago lang sila. At nagkamasid sa amin ni Mang Kiting.
Kapag gabi mga ka-idol.
Silipin natin yung bawat sanga.
So kailangan talaga na
Baka may nakadapo dyan na malaking ibon na uh, wakwak na pala.
ang panghugas nito kung mayroon mang mga araw. So
So dito, maraming posible silang dapuan dito. Katulad nitong mga kawayan na ito. So kailangan nating uh, itapat yung kamera at ilaw.
wala po tayo
O, katulad niyan oh.
hindi
Posibleng may dumapo dyan.
yung
Uh, kapag hindi, hindi kami nakatingin, baka nagmamasid lang at uh, pwede kaming atakihin.
Lalo talaga
Uy, saan galing yun? May nahulog na dahon. Sige. So, abante kami. Ilog pala yung dulo ng daan na to. Uh, siguro tatawid kami sa ilog ngayon.
So ito, nagmamasid kami dito sa paligid, wala. Yung marinig po natin yung pakpak lang. At saka may kunting uh, boses, yun na po yung madinig. So wala pa rin tayong ano, wala pa rin tayong na nahagip sa camera.
So yung makikita lang po talaga niya mga kaidol, yung mga punong kawayan at saka punong kahoy. So kailangan po namin ng proteksyon na uh, makita talaga para matulungan namin. Tama ba bro?
Oo.
So tayo po tayo ng ilog.
Uy, hala, bro.
Uy, bro, ano bro?
Para may tao sa ano bro, sa kabila bro. Sa kabila ng ilog.
Uy.
Umakyat siya dun bro.
Ano natin bro?
Sundan natin. Uy. Ano ba to bro? Di ba to delikado bro?
Dito bro, bro, bro.
Diyan sa ano?
May damit bro.
Hala.
Baka sa ito sa kanya?
Bro. Bro, meron pang dugo.
May dugo. Wala.
May dugo.
May dugo mga kadilo.
Ayan o. Baka sa kanya to bro. Bakit niya iniwan dito yung short niya? Ayan o. May dugo pa.
Sabi, sino?
Uy. Baka sa kanya to bro.
Baka.
Ayan o. May mga dugo pa.
Baka nabiktima niya ha?
Sa kanya to, sa taong biktima niya.
Nabiktima yan. Baka sinili na sako, may sako pa oh. Bro.
Hmm?
Iwan mo yan bro, huwag mo na yan dyan.
Baka balikan niya to bro. May daan dyan bro. Baka dyan, ah, baka dyan to, yun dumaan. Tara, sundan natin. Oh, nadulas pa ako bro.
Wala.
Wala, daan pala dito. Saan kaya yun pumunta? Dito, dito.
Tingnan natin dito kung may apak pa.
May apak ng paa.
Wala. May apak talaga bro.
Hala. May apak oh. Yan ang paa yan.
Ah.
Ako. Ah, ah sobrang para siyang natatakot bro na hinabol natin. You know?
Apak ng paa oh. Yan.
Yun mga kadol.
Ito pa.
Tapak mo.
Tara, susundan natin yan bro.
Ah, bro.
Punta dyan. Tara.